Malalim ang investigasyon ngayon ang ginagawa ng Dagupan City Police sa pangunguna ni Chief of Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok hinggil sa pagpasok ng dalawang kalalakihang nakabonet at naka-face mask pa sa family house nila L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third sa Barangay Maluwod, Dagupan City. Ayon kay Lieutenant Colonel Palisok, alas diyes ng umaga kamakalawa, dalawang lalaki ang nagkunyaring magbibigay ng regalo sa kapitbahay ng mga Guadiz. Nang makapasok na sa bakuran ay nagtuloy-tuloy agad sa likod ng bahay ng mga Guadiz kung saan nadatngan ang naglalabang kasambahay at tinanong umano ng dalawang suspek kung nasaan ang kanyang amo, sabay pasok sa mga kwarto na tanging ang mother lamang ni chairman ang nakita sa loob ng tahanan at bago tuluyang umalis ang mga ito, kinuha ang cellphone ng kasambahay at binantaan pang huwag gagalaw sa kanyang kinatatayuan sa loob ng tatlumpung minuto. Isang di batid na uri ng S U V at may backup pang van ang sinakyan umano ng dalawang suspek. Ayon kay Palisok, palaisipan sa kanila kung sino ang mga suspek at ano ang kanilang motibo. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-eight, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dead on arrival sa ospital ang lalaking nabaril nang nag-amok umano ito sa Barangay Poblacion, Bayan ng Banate, Iloilo. Kinumpirma ito ni Police Lieutenant General Enrique Robles na O I C ng Banate Police Station. Ayon kay Lieutenant Robles, nakatanggap sila ng report na may lalaking naglalakad na may bitbit na itak at kutsilyo kaya rumisponde sila. May nangyaring habulan ngunit natumba si Police Executive Master Sergeant Geronimo Gano at nalapitan ni Villanueva at sinaksak sa likod gamit ang kutsilyo. Nagpambo ng dalawa hanggang sa nabunot ng pulis ang kanyang service firearm na nine millimeter at nabaril si Villanueva. Dinala pa sa ospital si Villanueva ngunit diniklarang D O A dahil sa tama ng bala sa dibdib. Dinala naman si Executive Master Sergeant Gano sa ospital dahil sa sugat ng pananaksak sa kanya ni Villanueva. Na ospital rin ang isa pang bystander na si Sandro Tesoro na may tama rin ng bala sa paa. Inaalam pa ayon kay Lieutenant Robles kung bakit nasugatan si Tesoro. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental at lungsod ng Bacolod, umabot sa mahigit one point five million pesos na halaga ng umano'y shabu ang nakuha o na-recover sa dalawang mga kalalakihan sa isinagawang drug buy-bust operation ng Bacolod City uh, Police Office Drug Enforcement Unit sa Purok Sigay, Barangay two, lungsod ng Bacolod kaninang umaga. Ayon kay Police uh, Captain Jovin Mogato, pinuno ng uh, C D E U B C P O, na aresto sina Michael John Tabara, umano'y uh, High Value Individual o H B I at John Clyde Piliora, pawang mga residente ng nasabing lugar. Dagdag pa ni Mugato, nakuha sa kanilang limang big hit sealed transparent plastic sachet na at dalawang not tied ng umano'y shabu na more or less two hundred thirty-two grams at iba pang mga drug uh, paraphernalias. Sa ngayon, uh, Uh, patuloy pa ang investigasyon ng uh, mga kapulisan uh, hinggil uh, kung uh, saan kumukuha ng supply ng uh, droga ang mga sospek. Ang dalawang mga sospek uh, sa ngayon uh, ang detenado sa custodial facility ng Police Station two ng Bacolod City Police Office. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, isa na ang naitalang patay sa panig ng C P P N P A N D F sa nagpapatuloy na counter-offensive ng mga tropa ng tenth Infantry Agila Division sa probinsya ng Bukidnon. Sa panayam ng D Z R H kay tenth Infantry Agila Division Commander Brigadier General Alan D. Hambala, nasa mahigit sa siyam na encounters na ang kanilang naitala sa magkahiwalay na lugar sa Bukidnon. Determinado si General Hambala na tapusin nila bago magpasko o magbagong taon ang armed confrontation laban sa natitirang N P A group sa Bukidnon. May timeline umano siyang ibinigay sa operating troops sa ground na sana'y bago magpasko ay maideklara na nilang insurgency-free ang buong probinsya ng Bukidnon. Hanggang sa binabalita natin ito, nagpapatuloy ang military operation sa mga kabundukan ng mga bayan ng Maramag, San Fernando at Quezon sa probinsya ng Bukidnon. Ayon pa rin kay Hambala, mananatili sa mga kabundukan ng ground troops kahit sa araw ng Pasko. Walang Christmas break hanggat hindi umano tuluyang nadismantel itong natitirang N P A group sa mga lugar na ito na sakop ng tenth Infantry Agila Division. Ayon pa rin kay Hambala, ang grupong ito na kanilang kinukumpronta ay mga natitirang grupo umano mula sa ibang bahagi ng Davao Region at Cotabato na kanilang namonitor na nasa Bukidnon. Umaasa naman si General Hambala na matatapos sila ang misyong ito since katuwang ng tenth I D ang iba't ibang political leaders sa Bukidnon, partikular ng gobernador, mga mayors at ang community. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.